Good morning, guys! <laughs> Balik na tayo sa bahay. Pag to normal, nakauwi na kami kagabi. Hindi lang ako naka-video pa uwi kasi, oh, sandali. Wala kaming ano, tawag dito. Wala ako, yung phone ko, lobat na. Diba? Sakit ng ngipin ko. Pero bukas kasi may appointment ako sa ipin. So, so ganito ang ano ko ngayon, mood ko ngayon. Nakalaban na ako ng first batch. Yung pangatlo, pang-apat. Hindi, first, second, third batch na itong nilalaban ko ngayon. First, ito na yung pang-apat, lima pa. Ang daming damit, ayan. Ayan, nandun, naglalaba. Third batch na siya. Tapos, nawala na yung mga kasama ko si Ella na. Anong ginagawa mo, Ella? Oh, ano yan? What?
Um, Mommy, you make it big.
Ano yan, Ella? What's that? Ah. Ah? Ano yan?
Is it small or big?
Small or big? For what? What do you want small? What do you want to do? On the, anong gusto mong gawin?
Uh, her, we'll check her size. Hmm, small.
Check his size. Small. This is <laughs> nakakayang. May short pa ako.
Okay, Mom.
Ayan.
Well, I have the yarn to tie this.
Anong gagawin mo?
I'll check.
May labubu siya.
Mommy, I, Mommy, I'll check.
<laughs> Titingnan niya pa yung height.
Mm, oh, but this is so small and big.
Anong height? Oo. Mm, okay. Tingnan natin.
Mm.
Pag ano, what you want me to make? It's in here.
Um, a book dress.
Yung labubu, yung labubu niya, gagawan daw namin ng dress.
Mm, yeah.
So, ito siya. Sandali. Ayan.
Give me.
Pakita natin. Pag ganyan ba?
No, this is Mommy too short.
Pag ganyan? It's too short.
Yeah, yeah.
Ikaw na mag-ano. Ikaw na mag-ano.
Mommy, you can use a piece of paper.
Kasi yung mukha ni Ella nakakatuwa pag ano. Ah?
Use a piece of paper.
Piece of paper. You do it your... Oh.
Mom, some matches.
Mas, ikaw na maggumawa kasi mas ano ka, mas creative ka kaysa ka mami.
Mommy, I I'll get the piece of paper.
Pagbalik ng bahay, nilinisan ko to. Pag uwi namin. Ay, pag alis namin. Ngayon, pagbalik namin, dododon! Nagkakalat na naman siya. But life is amazing. <laughs> Oh, oh, drawing ni Ella to. Oh, oh, ayan yung drawing na anak ko. Ang cute. Ella, this is so cute. Who is this?
Um, I
Is like a cat? Or is a, you know, in Gabi cat? Yung mukha niya.
um a cat.
A cat. Oh, show. Tell them what you have. Sabihin mo sa kanila, dali ko ano yung ano. Ito. At ano to?
Hmm? I wanna tell them.
Cat. You don't wanna tell them? Parang, parang may kausap eh. Sandali. Nga, tamaga ano pa ako. Ano pa bang gagawin ko?
Mom.
Ano yon? Nagtago na yung mga anak ko. Ito naman si Mike. Cellphone ng one hour.
Ayan. Ina- nagagawa siya ng Minecraft. Do you know what you're doing, Michael?
Mom,
Ah, sorry, sorry. I'm gonna... Yung mga nilabhan ko, ang dami.
Mama, come on.
<laughs> Sa kaartehan ng nanay niyo, ang dami ko nilabhan.
Mommy, I'm making a house in Minecraft, but it's a tree house.
Ano yon? Oh, how about you, Ella? Nag-drawing ng Labubu.
No.
Tingnan yung buhay. May ano siya dyan.
Mommy, I copy it.
Patingin, patingin. Yung ka- si Kapi Labubu.
I copy it.
Patingin, patingin.
It's
Show it. Patingin. Pakita mo.
Mama. Mommy.
Ah, ayan si Labubu. Oh, ayan.
Mommy, I'm good at drawing that book.
Oo. Halata nga, meron ka pa sa tainga mo na pencil. Kami ni Ella. Yung itsura niya o yung pantulog niya. Patingin niya Labubu mo.
Oh, my, my, really?
Oh. Ay, sandali yung bus.
Press the button.
No, no, I think we can go. Yeah. Go, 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 go. Kasi yung Labubu niya. <laughs> Wait, ah. I want to... Patingin yung Labubu mo. Eh, natutulog yung mga alaga niya. Ah, sige, sige. Mahulog ka, Ella, ah. <laughs> Sige, takbo. Oh, mga kalapate.
Mommy,
Only the bird. Ayan, gusto niya picturean yung bird.
okay, okay, in the shirt to Michael, like, okay, okay,
Tapos, ito yung favorite shop ko dito. Pupuntahan ko. <laughs> Ah?
just take a picture one and and put the one button.
Oo, nagpicture na. Kakauwi lang namin kagabi.
Oh,
Naglakwatsa na naman kami. Halika, pasok tayo dito. Pasok tayo dito. Anong ginagawa mo? Ano yan? Is a uh, mascara?
um, I can't just, um, Mommy,
Nagdo-drawing siya. <laughs> Kalat niya na naman yung bahay namin.
um,
Bahala siya dyan. Enjoy your life, anak. Is nakain. Oh, wala. Yung ano ko. Ayan. Kasi mamaya pupunta. Hmm, sandali. Kasi mamaya pupunta ako sa dentist. Mag-aano ako. Papacheck up ng ipin. Ang umaga. Maglalakad tayo kasi. Nandito ako sa labas. Nandito ako sa labas. <laughs> Maano pa rin ako sa pagbablog ba? <laughs> Nahihiya pang nanay niyo pag nasa labas, lalo na pag mag-isa ako. Gusto ko, hindi ako makaano, concentrate. Naka, kunyari naka-video call ka lang ba? Tagal-tagal ko nang nag-vlog pero ganito pa rin ako. Hindi ko alam kung bakit. Sa taas, mag-vlog, mag-vlog ako.
I have to talk. Hello guys!
Yeah! Dito kami sa taas!
Welcome to my vlog! Me, Mommy.
Bisita! <laughs> Kaya nag-vlog ako, pupunta ako doon sa may dentist.
Oh, wow.
Oo. Sabi ko, hello everyone! <laughs> Maganda dito kami sa...
Mommy, this is the top. Mommy, can I take out my, my shoes, Mom?
Kasi yung sinasakyan ko minsan single lang siya. Ayan. No, no, don't take care of your shoes.
So.
Because we don't want to rush going down. Madali.
<laughs> Okay.
Lagyan natin.
Mommy, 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 this is the top in the
Okay. Sige. Mm. Kami, nagtutur kami. Oo, di ba? Ang ga- Ah?
Mag-voice over ka na lang. I-video mo na lang tapos i-voice over mo na lang.
Oo, nagbo-voice over ako kaso minsan yung <laughs> yung sa, pag, pag nagbo-voice over ako, pinapakinggan ko yung boses ko, ang pangit! <laughs> Matatawa ka na lang. Pero ang ganda dito, oh, yeah. Ay, hindi kasi malinis yung ano, yung
Oo nga.
ay, kaya parang ano siya, blurred.
Ngayon lang ako nakabas dito sa sa Guildford.
Ah? Oo, kasi laging, ano tayo, laging sasakyan.
Ngayon lang ako nag-bus. Oo.
Pero kasi ako nagbabas ako pag pupunta, tawag dito, Paddling Pool.
Mom.
Pag dito kasi nagpapahatid ako kay Jonathan, pero minsan, diretso na, kagaya kami nila Sam last time.
Mommy, the blue bus is going to to next to her.
An Oh, ang cute! Shoot to tita, ate. Si Ella nagaganda na. Ah, yung, ah, yung anak mo, pero
Lumalaki, lumalaki siya, maganda talaga si Ella.
umiiba yung mukha niya, no?
Habang lumalaki siya.
Mommy, look, Mom.
From, from,
Nagiging ano na siya, nagiging ah, ano, foreigner ano na siya, looks.
Mommy, look at McDonald's.
ah, sabi nga ni Jonathan kasi nung bata siya, ang taba-taba niya.
Uh,
<laughs> From, ano na yun? From Duck to Swan.
mm.
Basta may tawag sila din yung parang ano, sit down nila.
Hmm.
Oh, ito, ito yung town nila rito. Pero maganda din ang Guildford, no?
Oo.
Pero may mga inaayos sila dito. Dito yung nilakaran namin nila ate. Papunta sa train station. Madaanan natin mamaya. Kaya sabi ko, na mag-bus kasi maglalakad tayo from train station papunta dito.
Oo. Oo, kung mag-train.
Oo, kung mag-bus tayo, andun na.
Ah. Oo.
Huwag na natin pahirapan yung sarili natin maglakad.
Sarili natin.
Tingnan mo, oh.
Oo.
Ayaw ko pa man ground dito kasi parang, parang hindi safe naman, pero parang nakakatakot.
Oo.
Mama.
Ito yung nilakad namin, ayan. Ito, papunta rito.
Ala, oo talaga.
Oo, oh, ang daming backpacker. <laughs> Mga backpacker.
Uh, banana.
Ayan. Ayun.
Chicken banana.
Yun yung train station doon.
Chicken banana.
Ayan.
Banana, banana.
Panachina.
Uh.